Tatlong masasarap na recipe gamit ang corned beef. So una nga itong ating corned beef kare-kare. Nako, paborito ito ng marami. Para ka lang din po nagluto dito ng kare-kare. Yun nga lamang po ay corned beef yung gagamitin natin ngayong araw. Ang una nga po natin gagawin ay lulutuin po muna natin itong ating mga gulay. Depende na po sa inyo kung gagayahin nyo po ito na bahagya ko pong ipinrito. Pero pwede nyo naman pong i-blanch yung mga gulay or pakuluan po. Ayan, mga meat. Depende na po sa inyo kung ano pong gusto ninyo. Kung ayaw nyo po ng mamantika ay pakuluan nyo na lamang po. Then after po nating bahagyang maprito yung ating mga gulay, ito po ay atin munang isa-set aside. At ito nga po, yung pong ating corned beef ay akin po yung sasalain para po mas mabilis pong mag-dry kapag ito po ay ating iginisa. Kumbaga, tatanggalin po natin yung pinakang oil niya. Dahil sa isa pong kawali ay nagisa po ako dyan ng bawang na nilagyan ko lang po ng konting mantika. At isinunod ko na rin ito pong ating corned beef. Naglagay na lamang po ako dito ng paminta dahil ito pong ating corned beef na gagamitin ay talaga pong malasa. Then kapag dry na, iset aside muna. Tapos sa kapareho pong kawali ay magisa ulit ng sibuyas at bawang. At dito ko po nilagay yung pinakang oil na galing do sa corned beef. Tapos naglagay po ako dito ng peanut butter. Tapos sapat na dami po ng tubig. Halu-haluin po hanggang sa magmix po silang mabuti. Para sa pampalasa, naglagay po ako dyan ng konting patis, tapos paminta. At ayan na po, halu-haluin po lamang at okay na po yan. At pwedeng-pwede nyo na po yang i-plating. Nako mga mi, napakasarap po ng ganitong luto sa corned beef. Kaya naman kung hindi nyo pa po nasusubukan, aba eh, subukan nyo na rin po. Syempre hindi mawawala dyan yung alamang. And ang ating pong next recipe para sa corned beef ay ito pong corned beef pares. Mga mi, nung ginamit ko nga itong corned beef na ito, eh parang mas masarap pa compare po dun sa nabibili ko sa kanto. Mas malasa and syempre mas madali po yung ating pares recipe ngayong araw kasi nga corned beef po yung ating gagamitin, meaning wala na po tayong palalambutin na beef. At nung nagkukuluan na nga po, ilagay po yung ating pampalapot. Kinanaw na cornstarch lang po yan. And after makakulo, ilagay na rin po yung corned beef. Tapos paminta at ayan na. Okay na po yan, hayaan na lamang po natin yung makakulo para mas maging malasa pa. Naglagay po ako dyan ng fried garlic at ito pong ating spring onion. At ayan na, meron ka ng napakasarap and syempre napakalasang corned beef pares. Subukan nyo na rin po yan sa ating corned beef. At ito pong ating pangatlong recipe para nga po sa ating corned beef ay itong garlic pepper corned beef. Wala akong halos itulak kabigin dito mga miss. Dito sa recipe natin sa corned beef, lahat po yan ay masarap. Kaya naman isama nyo na rin po yan sa listahan. So ayan, para po sa ating garlic pepper corned beef ay nagisa po ako dito ng sibuyas at bawang. After magisa, ilagay po yung ating corned beef. Mix, mix, mix hanggang sa magisa po yan. And syempre naglagay po ako dito ng paminta.
Then ito po ay atin lamang pong bahagyang tutustahin. Then kapag ganyan na ay iset aside muna. Tapos sa kapareho pong kawali, naglagay po ako dyan ng mga 2 kutsara po ng butter. At ito nga pong ating mushroom. Mas maganda po kung igigisa nyo po ng medyo matagal yung mushroom. Tapos 2 kutsara po ng harina. Kapag natusta ng bahagya yung harina, ilagay po yung ating evaporated milk. And naglagay rin po ako dyan ng water. Tapos ayan, toyo at beef cube at saka itong paminta. Pwede pong purong tubig na lang ang ilagay nyo kahit hindi na po kayo maglagay dyan ng evap milk. At kapag nagkuluan na at sapat na po yung lasa, ilagay po yung ating fried garlic at ayan na. Okay na po yan. Kayo na po ang bahala sa plating. Iisa naman po ang magiging lasa niyan. <laughs> At ayun, ibinuhos ko na nga po itong ating pinakang sauce. And syempre, more garlic pa rin. So, subukan nyo na rin po lahat itong ating recipe sa ating corned beef. Serve and enjoy!